Hello mga kalingap, welcome back to my channel. Sa mga hindi pa nakasubscribe, subscribe na kayo para updated kayo sa mga susunod ko pang gagawin mga video mga idol. Yun! Welcome back to Batang Heluna. So grabe mga kalingap, talagang trending na trending ang birthday celebrant ni Joy Diwata. Grabe, sa live pa lang ni Kuya Bal, hindi pa kasama yung kay Kalingaprab. Umabot na ito ng 80,000 plus sa mismong live ni Kuya Bal. Grabe. At kay Kalingaprab naman ay talagang umabot ng 100 plus views sa live. Grabe, grabe, napakadaming nanonood sa live pa lang. Grabe ang suporta talaga kay Joy Diwata mga kalingap. Hindi tayo makapaniwala na ganong karami ang manunood sa mismong araw ng birthday ni Joy Diwata. Grabe, talagang shock to the world ang nangyari sa opening night ng birthday ni Joy Diwata dahil yan sa suporta ng kanilang mga nagmamahal sa kanya. At ayun, kompleto ang K-Angels at K-Boys, lahat ng membro ng Kalingap ay dumagsa sa kanyang birthday mga Kalingap. Grabe. At ito mga Kalingap, puntahan na natin ang episode na ito. Tara, let's go!
Kapamilya ng ating celebrant.
Welcome the main highlight of the celebration, ang nag-iisang diwata, the one and only Kalingap Joy!
Okay, ready? One, two, and three, smile. Look here po. One more.
Ating mga special guest po natin sa ating live. For the first time po, umabot ng 50,000 live viewers natin. Ngayon lang po yan. Kay Joy Diwata. Talagang diwata talaga siya, mahiwaga. So sa ating lahat po, maraming salamat at welcome po sa ating lahat.
Thank you very much, mga kaibigan. Ating pong palakpakan, Kuya Val Santos Matubang.
Very much, Kalingap Ian. Lakas maka-CEO ni Kalingap Ian eh. Ayan. Once again, ayan, for the second time around, ayan. <laughs> Justin, ikaw ulit. Oo. Oo. Message.
Happy birthday, Joy. Happy birthday, Joy. So, nag-thank you ako sa'yo kasi ikaw nakasupport ka din sa akin. So, thank you ako sa kanya. And happy po ako sa kayo sa mga nararating niya ngayon.
Din sa DanJoy Love Team. Kaya, andito naman kami nila Kuya Rab mo, full support sa lahat ng tinatahak mo and wish ko lang sa'yo is makapagtapos ng pag-aaral. Yan, ma-fulfill mo yung kagustuhan mo matapos yung pagiging nurse mo at yung kung ano man, kung sino man yung gusto mong alagaan. <laughs> Yan, syempre. So, ayan, prayer ko lang sa iyo is maging successful ka sa life mo. And ayun, huwag mo lang din kalilimutan si Lord sa lahat ng nangyayari sa buhay mo. And patuloy lang yung gratitude na, alam ko patuloy yung gratitude mo sa buong team Kalingap. At sobrang ako natutuwa dahil nakikita ko yung humility sa'yo kahit nung nagsisimula ka pa lang up until today. So yan, pagpatuloy mo yan, saka maging better person ka pa para ayun, sa pagdating ng panahon, alam ko may nais ka rin pa, mas marami ka pa din magustong matulungan, like kung ano yung ginagawa ng Kalingap. So ayun, happy birthday and God bless you more.
Maraming salamat, Ate Jack Matubang.
Buhay para sa kanila. Always put God in your life kasi tinulungan niya tayo lagi and tinulungan niya tayo kasi nandyan si
Sa pagmamahal nyo sa anak ko, si Joy. Nagpapasalamat din po ako kay Kuya Andy na siya pong naka-scout sa amin sa sira-sirang bahay.
So yun mga kalingap, at napanood nga natin, grabe, anong masasabi ninyo sa kaganapan na ito? Talagang shock to the world ang nangyari, grabe. Napakaraming bisita ni Joy Diwata. Lahat ng mga nagmamahal sa kanya ay andon sa venue. Grabe, grabe pati ang set up ng venue ng pinagdausan ng birthday ni Joy Diwata. Grabe. At magtatatlong taon na nga si Joy Diwata sa Kalingap at grabe ang kanyang improvement. Ang laki ng pinagbago sa kanyang buhay. Talagang grabe. Grabe ang suporta ng Kalingap sa kanya. Talagang napakalaki ng kanyang pinagbago sa buhay. Ayun, at mayroon pang special video, special tribute ang ginawa ng Kalingap. Ayun nga, at mayroon pang special tribute si Joy Diwata. Grabe talagang doon pa lang ay kilig na kilig na ang mga viewers natin mga Kalingap sa tribute pa lang na yun. Talagang suwabe-suwabe. Talagang wala akong masabi talaga dito sa birthday, ganap na birthday ni Joy Diwata. At ayun nga, may 20 roses pa na ginanap, 20 candle. Talagang grabe. At ayun, at hindi natin inaasahan na ganong karami yung darating na bisita. Ayun, at hindi natin inaasahan yung ganong karaming bisita na dadagsa sa birthday ni Joy Diwata. Ayun, at andun pa nga yung mga kaklase ni Joy Diwata na nagbigay mensahe rin sa kanya mga kalingap. At hindi mawawala ang Kalingap Angels. At lahat sila ay nagbigay ng message para kay Joy Diwata. At ang buong K-Boys ay nagbigay din ng message. At ayun, at lalong-lalo na ang kanyang mga mahal sa buhay, ang mama niya at ang mga kapatid niya. So, ayun, at sabi ng mama niya ay nanatiling tapat sila sa Kalingap. So, ang nabanggit nga ng mama ni Joy Diwata ay kung aalis daw sila sa Kalingap ay pagpantay na ang paa ng mama ni Joy Diwata mga Kalingap. Grabe, ganon sila katapat sa buong community ng Kalingap. Dahil nga napakalaki ng utang na loob nito mga ito sa Kalingap, dahil nga sila ang nakapagpabago ng buhay nila mga Kalingap. At doon pala sa bahay nila ay talagang sulit na sulit na. Talagang blessing na blessing na yun. Tapos ito pa, tuloy-tuloy pa ang biyayang natatanggap ni Joy Diwata at ng kanyang pamilya. At grabe, talagang Shock to the world lang nangyari mga kalingap. At lahat ng K-Boys ay siya ay sinayaw sa 18 Roses. At ang nakakasyak na pangyayari mga kalingap, grabe. Bakit lumuhod si Kalingap Dan? Bakit mga kalingap? Bakit lumuhod si Kalingap Dan kay Joy Diwata? Grabe talagang hiyawan ng mga tao sa pagluhod ni Kalingap Dan mga kalingap. Talagang kahit ako ay hindi makapaniwala na gagawin ni Kalingap Dan yun kay Diwata sa mismong birthday niya. Grabe, ano ba yan? Ano ba yung binigay niya mga kalingap kay Joy Diwata? Grabe. Promise ring ba yun or tawag dito o engage ring o ano pa ba? Ano ba ang tawag sa ganun mga kalingap? Talagang hindi tayo makapaniwala na ganun. So dahil nga lumalalim na ang kanilang pagsasamahan mga kalingap, ay talagang siguro ay iba na yung kanilang nararamdaman sa isa't isa mga kalingap. Kaya siguro nagbigay ng singsing si Kalingap Dan kay Joy Diwata mga kalingap. So ayun. So wala namang problema doon mga kalingap dahil nga ang mama ni Joy Diwata at mama ni Kalingap Dan ay buto naman sa isa't isa mga kalingap. Wala namang problema sila. At sa katunayan nga ay gustong gusto maging manugang si Joy Diwata ng mama ni Kalingap Dan. Grabe, talagang napakabait ng mama ni Kalingap Dan. Mga kalingap, grabe. Saan ka makakita ng ganitong biyanan na napakabait kung sakaling magkatuloy sila? At butong-buto kay Joy Diwata, ha? Isipin mo yun. Napakabihira sa nanay ng lalaki ang ganyan sa panahon ngayon mga kalingap. Isipin mo ito, love team pa lang, pero kung mauwi sa katotohanan ay masasabi natin na secured na itong si Joy Diwata sa mama ni Kalingap Dan. Dahil nga ay gustong-gusto si Joy Diwata ng mama ni Kalingap Dan. At ganon din ang kapatid ni Kalingap Dan ay gustong-gusto rin itong si Joy Diwata na si Kalingap Hana ay magaan din ang loob kay Joy Diwata. Talagang buong family ng Team Dan ay talagang sulit ang suporta kay Joy Diwata, kaya wala tayong masabi dito mga kalingap. Talagang sulit na sulit ang tambalang ito, ang tambalang Dan Joy.
At talagang hindi natin ini-expect na ganun ang mangyayari sa birthday ni Joy Diwata, mga kalingap. Napakaraming nanonood sa live pa lang ni Kuya Val. Grabe, talagang sulit na sulit. Wala akong masabi dun, mga kalingap. Talagang pinagpala itong batang ito at sana ay makatapos siya ng pag-aaral niya. At ayun, at sana ay magkatuluyan sila ni Kalingap Dan, mga kalingap. Sana ay panghabang buhay na yung kanilang pagsasamahan, hindi lang sa love team, kundi sa future ng kanilang buhay, mga kalingap. So yun. So mga kalingap, hanggang dito lamang. So anong masasabi niyo sa video ito? So mag-comment lang kayo sa baba at iisa-isahin natin yan, mga kalingap. So yun lang.